Maayong udto. So bago ra gyud ko naman, guys, no? So alas 12 na. Dapat na mag alas alaw na, guys. So bago ra ko naman og laba, guys. So tara. Daghan kay kong gilaban, guys. Intawon kay man naman taglaag atong mga niaging adlaw. So karon operation jud tag laba dami na pod. So laban lang ta, guys, no? So ako di ay mo. Lakaw na pud ta, guys, kay human naman taglaba, makipagresbakan na naman tayo sa mga legit dyan, no? Dito sa mundo ni Mita, guys. Bisag lain atong paminaw, lain ang atong, lain pa atong naong, lain pa atong kuan. Kinahanglan jud nga magkuan jud ta kay daan naman tayo trabahoon. Kay isa naman ta ka content creator, no? Mao na nga bisag ligado, moadto gyud ta dito sa may internet kay para maka-internet ta kay magresbakan na naman tayo. So ano pang hinihintay niyo dyan? Engagement time. Let's go! So mga to nami, guys.
Ganito itong giliguan.
Man ako mga sakop, guys. Mga to nami, guys, no, kay man ang man bakod po ko naman og ligo. Wa ra gyap. Ano lang, laban lang ta sa kinabuhi, guys. Mayong hapon ay mayong udto.